Baka naman ilang miyembro ng I N C rin ang nagsasabi at pumupuna ng ganyan. In fairness naman sa mga hindi kapatiran na baka naman wala silang sinasabing ganyan. Baka yung nagkomento niyan, baka miyembro din ng I N C.
Bato, bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit.
Itong I N C, napapansin niyo po ba sa social media kung nagbabasa kayo ng mga komento tungkol sa kapatiran, ay marami kayong mababasa o mapapanood na kritisismo o puna sa kanila, kaliwa't kanan, araw man o gabi, bumagyot, bumaha, sumama at gumanda ang panahon, laging may punang negatibo laban sa I N C. Ano man ang gawin nitong kapatiran, lalo na ng pamunuan nito, ay lagi ring may mga komento o puna, kritisismo ang mga kumakalaban dito. Lingap sa mamamayan, may puna. Aid to Humanity, lalo na sa Africa, may puna. National Rally for Peace, may mga puna. Karamihan ay immature na puna. May bagong kapilya, may puna pa rin. Marami pa, ano pat bawat sulingan nitong kapatiran ay hindi nauubusan ng batikos ang mga kritiko nila. Unli ang supply <laughs> ng puna ng mga ito laban sa Iglesia ni Cristo. Kung kailan titigil, hula ko ay sa araw na ng hukom. Pag nakita na nila si Jesus na nasa mga clouds, nasa alapaap, pag nagbubukas na ang kalangitan at ang mga anghel ng Diyos ay nag-aawitan sapagkat dumating na ang takdang araw ng kaligtasan at kapahamakan. Yun, titigil na sila nun. Sus Maria, good luck naman. Ako bilang isa ay maraming nababasa na kapag hindi mo inanalisa, ay lilitaw na kontrabida ang I N C, lalo na ang pamunuan nito, si kapatid na Eduardo Manalo, na para bagang itong mga pumupuna sa I N C ay mapagmalasakit sa kapakanan ng kapatiran.
Really?
Pinatutunog ng mga ito na inaabuso ng liderato ng I N C ang kanilang kapangyarihan na mamuno sa kapatiran. Suriin nga po natin ang mga sinasabi ng mga kritiko na ito laban sa Iglesia ni Cristo at sa kanilang pamunuan. Bakit daw laging itinuturo sa kapatiran yung dapat ay laging nagpapasakop sa pamamahala o pamunuan ng iglesia? Lagi. Yon ang sabi nitong mga nagkokomento. Laging magpasakop, laging sumunod. Bakit daw paulit-ulit na sinasabi yon sa kapatiran?
Pagmamanipula daw yon sa kapatiran. Nawawalan daw ng sariling direksyon at desisyon ang kapatiran.
Really?
Aro, negrong kuto. Hindi ko malaman kung nagagalit ba o masama ang loob <laughs> ng mga taong ito sa Iglesia ni Cristo. Sino man sila. O baka naman nagmamalasakit lang talaga sila sa kapatiran.
Wow!
Lilitaw na para sa kanila ay walang malasakit ang pamunuan ng I N C sa mga kaanib nila. Ganun ba yon? Lilitaw na ang mga pumupunang ito ang mababait at salbahe <laughs> ang mga leader ng I N C.
Really?
Sa nabasa ko ay pati ang pagsambe, offering o abuloy ay pinupuna rin. Bakit daw laging sinasabi din yon sa kapatiran na kesyo wag kalilimutan na laging sumamba at laging mag-abuloy? Andun lagi <laughs> yung salitang lagi. Nagtataka ako kung bakit kailangang punahin ang mga gawaing ito ng kapatiran. Ang tanong ay, masamang gawain ba ang mga iyon para punahin ang mga ito? Masamang gawain ba yung sumamba? Hindi. E paano yung laging sumamba? Masama? Masamang gawain ba yung mag-abuloy? Hindi. E yung laging mag-abuloy, masama yon? Laging magbigay ng offering? Masamang gawain ba yon? Masamang gawain ba yung laging sumunod sa mga nangunguna sa relihiyon gaya ng iglesia, sumunod sa leader, magpasakop? Masamang gawain ba yung sumunod sa kanila? Sige nga po. Maging sa sinasabi ng mga leader, masama bang pakinggan sila lagi? Masamang gawain ba yung laging pag-remind? Kasi lilitaw ganun yun eh. Bakit laging sinasabi, edi laging nire-remind? Masamang gawain po ba yon? Yung laging pag-remind, laging nagre-remind ang leader ng relihiyon tungkol sa pagsunod at pagpapasakop sa kanila, masama po ba yon? Dapat patunayan ng mga pumupunang ito, sino man sila, na masamang gawain ang mga iyon. Lalo pa at inuulit-ulit na sabihin sa mga kaanib, yung laging nire-remind, yun nga. Laging nire-remind sila sa ganung mga gawain. Dapat patunayan nitong mga pumupuna na masamang gawain yon. Dapat ay basahin nila sa Sagradong Biblia na masama ang mga yon. Bakit sa Biblia? Sa dahilang ang iglesia ay isang relihiyon at nagbabatay ito ng mga katuruan, kaaralan, polisiya sa Biblia. Kaya dapat ay sa Biblia rin basahin ng mga kritiko ng I N C ang basihan nila ng pagtutol sa mga ipinatutupad sa kapatiran. Hindi sa pakiramdam, hindi sa kung ano ang estilo ng ibang relihiyon, lalo namang hindi dahil sa inggit. Sa tingin ko ay inggit lang talaga eh. Ikaw ba ang makapagpasunod ng milyon-milyong kaanib sa mga polisiya at doktrina ng iglesia ay kaiinggitan ka talaga?
Ikaw ba ang manguna sa isang relihiyon na nakapagpapatayo ng limang kapilya sa loob ng pitong araw sa sunod-sunod na labing limang taon? Kaiinggitan ka talaga. Ikaw ba ang magpatuloy at lalo pang magpalawak ng magagandang simulain ng relihiyon ninyo, gaya ng lingap sa mamamayan, aid to humanity, livelihood projects, housing projects, hindi lang para sa mga kaanib, kundi maging sa mga hindi nila miyembro, ay kaiinggitan ka talaga. Ang tanong naman ay bakit kailangang kainggitan? Bakit naman kailangang mainggit itong mga kritiko na to? Bakit hindi ninyo gawin sa inyong relihiyon yung kinaiinggitan nyo? Yan ba ay sa dahilang hindi ninyo mapasunod ang mga miyembro ninyo na gawin din ang gayong mga bagay dahil sa wala kayong grip? Wala kayong kapangyarihan na gawin iyon? Ano kayo? Naghahanap ng damay? May advice ako sa inyo, huwag niyong idamay sa inyong kasawian ang I N C. Iba ang kultura ng kapatiran sa kaugalian ninyo. Kung kayo ay hindi nakikinig sa mga leader ninyo, iba ang I N C. Doktrina nila yun eh. Ulit, basahin ninyo sa Biblia na mali ang doktrina na iyon. Wala ba kayong napapansin? Solido ang I N C. Kayo basag, wasak, umiiyak. Ang kapatiran, hindi kayo pinapansin. Makiramdam po para din sa inyong kabutihan. Masamang gawain nga ba ang laging i-remind, laging ipaalaala sa kapatiran na laging sumamba, laging mag-abuloy, offering, at laging magpasakop o sumunod sa mga leader nila? Diretsahang sagot, hindi po masama yon. Mabuting gawain ng mga tunay na leader Kristiyano ang mga iyon. Eh sino ang magsasabi na masama ang mga iyon? Yung mga pekeng Kristiyano, siyempre. Mukhang Kristiyano lang. Amoy Kristiyano lang. Bukang bibig lang ang pagiging maka-Diyos, maka-Jesus, maka-Lord, pero makasarili. Selfish, matatakaw, ayaw sumunod. Nagrelihiyon pa kayo, iayaw nyo naman palang sumunod. Baka naman ilang miyembro ng I N C rin ang nagsasabi at pumupuna ng ganyan. In fairness naman sa mga hindi kapatiran na baka naman wala silang sinasabing ganyan. Baka yung nagkomento niyan, baka miyembro din ng I N C. Alam po ninyo kung miyembro pa ng I N C ang pumupuna ng ganyan, eh may tanong ako sa'yo. Ano pa ang ginagawa mo dyan sa I N C?
Huwag ka naman mapipikon pero mas maganda tamaan ka nga, buti nga sa'yo. Bakit andyan ka pa? Ha? Layas na. Ayaw mo pala sumunod. Alas sa balutan ka na, kaysa naman kung ano-ano ang sinasabi mo. Ulit, ang payo ko sa'yo, alis ka na lang dyan. Wala namang pumipilit sa'yong mag-stay dyan eh. Bakit ka nagsusumiksik dyan? Isa kang panirang damo, alam mo ba yon? Libang, isa kang spy, espiya, naniniktik sa kapatiran. May ganon? Meron.
Really?
Sa mga susunod ay kikilalanin po natin ang mga spy, ang mga naniniktik sa I N C. Magtayo ka ng sarili mong relihiyon kung ikaw yan. Tapos, ang isa sa doktrina na ituturo mo sa mga followers mo ay huwag laging susunod sa'yo. Bakit? Kasi masama yon. Naku po, Sus Maria Joseph. Pasensya na sa kapatiran, ano, in fairness naman, yung tunay na kaanib, yung buo ang tiwala at pananampalataya sa iglesia mula pa nung ipanganak siya. O kaya naman ay na-convert, buo rin ang kanilang pagsunod. At alam nila na ang ganyang mga puna, kritisismo laban sa I N C ay bahagi lang eh ng persecution, pag-uusig, ano pa ba tawag doon? Uh, pagsubok, parang ganon. Bahagi lang ang lahat ng yan. Sabi nga nung isa ay wala lang yan. Let it pass. Palagpasin na lang. Alam naman ng kapatiran ang totoong nangyayari, sabi nga. Sabi nga ni Kahuling ay magtatanim na lang daw siya ng uraro kaysa sayangin ang oras sa pag-entertain sa ganyang mga kritisismo. O baka naman tama si Kadamyan sa pakiramdam niya. Tunog tiwalag daw eh, ang tono ng komento. <laughs> Tunog tiwalag, naloko na ano ba yun? Dating kaanib daw tapos ay natiwalag, ganon? Ano man ang kasalanan, nagdamdam, nagtampo, nasaktan ang pride, hindi nasunod yung gusto. Naku po, giliw, dapat kang ang itiwalag sino ka man kung ganyan ang mentalidad mo. Ayaw mo nang sumunod, eh, reklamador ka pa. Madamot ka na, galit ka pa sa laging nagbibigay. Ikaw yung tipong ayaw na sinasawata, sinasaway sa masamang gawa. Ayaw mong nire-remind ka, nakukulitan ka sa ganon. Sarili mo ang gusto mong sundin. Binabastos mo ang leader ng relihiyon mo. Buti naman, pinalayas ka sa kapatiran, sino ka man. Huwag kang mag-alala kasi never ka nila namimiss. Bahala ka sa buhay mo. Pasalamat kayo sa kapatiran na gaya ng pamilya ni Kadamyan dahil sa totoo lang daw ay laman pa rin kayo ng kanilang dalangin na sana raw ay tanggapin kayong muli ng Diyos sa iglesia. Yung makatabi nila ulit kayo sa upuan habang sumasamba, kasabay kayo sa pag-aawitan, sa mga pananalangin, sa buong programa ng pagsamba po ninyo. Yung dati, kasama kayo doon. Anong nangyari sa inyo? Yung makita nila na suot nyo ulit ang dating uniform ninyo noon nung nasa katungkulan pa kayo sa I N C. Yung iba sa inyo ay magaling na choir member, ganda ng boses. Misyonero ka dati, baka misyonera. Kasakasama ng ministro pag nag-home visitation sa kapatiran. Magaling ka mag-advise, marami ka ring napakonvert na mag-I N C. Ano kasi ang nangyari sa inyo? Pwede pa naman daw kayong bumalik dahil doktrina rin naman sa I N C ang tinatawag na balik loob, di po ba? Ang Diyos nga eh. Di ba sinabi niya na gaano man kapula ang inyong kasalanan ay papuputiin, papuputiin niya na gaya ng balahibo ng tupa. Pero may kondisyon, di ba? Iwan ang maling gawa. Alam nyo yan eh. Lagi nyong naririnig yan eh. Nakulitan ka nga eh. Ayan, natuluyan ka tuloy. Kung ayaw mo na talaga bumalik, eh okay lang daw, sabi ng kapatiran. Sino ang tinanggihan mo? Hindi naman sila eh. O baka naman ang nagbibigay ng ganyang kritisismo sa I N C ay mga taga-ibang relihiyon nga. O sige, sino man, sino man po kayo. Ganito na lang. Kayo ba yung sinasabi sa libro ni Propeta Isaias na mga baliktad ang isip? Yung matamis ang sabi ay mapait at yung mapait matamis naman daw. May diferensya eh. Yung mabuti ay masama para sa kanila. Yung masama ay mabuti naman daw. Naku po, lumala ang diferensya. Sa Bible ay malinaw naman na sinasabi na huwag kalilimutan ang pagdalo sa mga pagkakatipon. Di nga ba't ang pagsamba ang pangunahin sa tinutukoy dyan? Kapag sinabing huwag kalimutan, ay katumbas ito ng pagkakasala sa Diyos kapag hindi ito isinagawa o sadyang kinalimutan. May nakalagay pa sa sadyang lumimot sa ganitong gawain ay wala nang haing natitira pa, kundi ang nagngangalit na apoy o kaparusahan. Di po ba ganun yun? Ano ang wisdom dyan? E di laging ipaaalaala sa mga miyembro na huwag kalilimutan ang pagsamba. Di ba tama ang ginagawa na laging pagre-remind ng pamunuan nila? Yung laging paalaala ay di po ba pagmamalasakit yon? Na huwag magkasala yung pinapaalalahanan. Sino ang lilitaw na walang malasakit? E di yung pumupuna laban dyan. Yung offering, pag-aabuloy, paanong naging masama na laging i-remind yon? Kung kagaya ng pagsamba, ay mabuting gawain yon dahil gaya ng nakasulat sa banal na Biblia, sa gayong mga hain, ang Diyos ay totoong nalulugod. Ano ba ang katumbas ng salitang nalulugod? Di ba't natutuwa?
Nagagalak? Eh kung nalulugod, natutuwa ang Diyos sa pag-aabuloy, offering, paanong magiging masama na laging ipaalaala ito sa mga kaanib na huwag kalilimutan? Di ba't ang masama ay yung hindi ka magpaalaala sa laging paggawa nito? Kapag ang leader ay kinalimutan ang aral na ito o hindi nagpaalaala sa mga kaanib na laging gawin ang bagay na ito, ay nangangahulugan iyon na ipinagkakait niya ang pagkakataon na matuwa, malugod ang Diyos sa kanila. Bakit nagagalit ang iba? Di ko talaga maintindihan eh. Naiinggit ba sila sa abuluyan ng iglesia? Dahil ba sa, yun nga, linggo-linggo ay limang kapilya ang napatatapos ng iglesia na naipagagawa nila. At hindi basta-bastang kapilya po ang mga ito. Magaganda ito, mga konkreto, ang mamahal ng presyo. Limang kapilya bawat linggo galing sa abuloy ng kapatiran. Bakit kayo nagagalit samantalang tuwang-tuwa naman ang kapatiran na nakikita nila kung saan napupunta ang abuloy nila?
Nakapagpagawa po ng maganda at bagong gusaling sambahan po.
Sobrang sarap po sa pakiramdam na mula po sa bahay namin, tanaw na tanaw na po talaga yung kagandahan ng sambahan. Ah, lalo po po pag gabi po, tapos nakasindi po lahat ng ilaw.
Nagagalit ba kayo dahil yung sa relihiyon ninyo ay hindi nyo alam kung anong kinahinatnan ng offering ninyo, kung saan napupunta? Yung pastor nyo o leader ng relihiyon nyo ang pagalitan nyo. Huwag nyong isama sa pagkainis ninyo ang kapatiran. Eto ngang si Kadamian, alam nyo po ba, na feeling guilty pa siya eh. Bakit? Feeling niya ay napakaliit ng naibibigay niya, na iaaabuloy niya, na i-o-offer niya, anuman ang tawag doon, kung ihahambing daw sa laki at sa ganda at sa gastos ng I N C sa bawat kapilya na natatapos nila. Eh kung si Kadamian at ang kapatiran ay ganyan ang pakiramdam, eh sino naman tong mga nagmamasid lang? Bakit kayo nagagalit sa abuloyan ng I N C? Eh hindi naman kayo ang laging nagbibigay. Sige nga po. Yung laging pinapaalaala ng pamunuan ng I N C na ang kapatiran ay laging sumunod at magpasakop sa kanila. Sa sinasabi nila, sa itinuturo nila, sa ipinapayo nila, ano naman ang masama roon? Sa Biblia ay may nakalagay na sinabi ng Diyos ni po ba na dahil sa Sion ay hindi ako tatahimik at dahil sa Jerusalem ay hindi ako magpapahinga hanggang sa ang kanyang katwiran ay lumitaw na parang ningning at ang kanyang kaligtasan ay parang ilawan na nagniningas. Eh kung ang Diyos ay hindi magpapahinga, di ba't ganun din ang dapat gawin ng bantay sa bayan niya?
Ano ang ginagawa ng hindi tumatahimik? Di ba't nagsasalita, nagpapaalaala, nagre-remind? Sino ba ang bantay ngayon sa iglesia? E di ang leader at ang mga kasama niya. Talaga naman po na ang leader ay pinakikinggan at sinusunod ng mga pinamumunuan niya para marinig mo sila at masunod mo ang sinasabi nila ay pasasakop ka sa kanila. Di ba't ganun yon? Masama ba na hindi sumunod? Huwag magpasakop? Ewan ko po kung ano ang interpretasyon ninyo sa nangyari sa panahon ng mga Israelita sa Biblia sa panahon ni Moses. Exodus time, hindi nagustuhan ng Diyos yung mga lumaban nung lumaban ang ilan sa leader nila na si Moses. Ibig sabihin ay hindi sumunod, hindi nagpasakop sa leader na si Moses. Nilamon sila ng lupa, di po ba? Bumuka ang lupa at kinain sila ng buhay, pati ang buo nilang pamilya. Hindi mangyayari yon kung mabuti na hindi magpasakop at hindi sumunod sa leader. Lalo na't naniniwala kayo na leader ng Diyos ang leader ng relihiyon ninyo, susunod talaga kayo eh. Talagang magpapasakop kayo eh. Kung hindi ka naniniwala, eh hindi ka talaga susunod. Marami pong kasawian at disgrasya ang hindi pagsunod at pagpapasakop sa leader, anumang grupo yan at anuman ang nature ng pag-iral niyan. Sa pamilya man eh. Yung mga barumbadong anak, pasaway, ayaw sumunod sa magulang, lumalaban pa, di ba't nadidisgrasya? Napapariwara. Sa gobyerno, ang gulo ng lipunan kung hindi magpapasakop at susunod ang mga tao sa mga batas na pinaiiral dito. Sa Iglesia ni Cristo, solido ang galawan, sentralisado, may iisang leader, iisang tuntunin, iisang organisasyon, iisang adhikain, iisang pagkilos. Di ba't ganyan ang gusto ng Diyos at ni Jesus? May pagkakaisa, may unity, iisa ang galaw. Kasi yung mga followers ay napasasakop, sumusunod sa kanilang leader. Sumusunod at napasasakop ang mga kaanib sa namumuno na kinikilala nilang galing sa Diyos. Sa Biblia, napakalinaw, ipinasulat po ng Diyos. Pasakop kayo at sumunod sa mga namamahala sa inyo. Sila'y may pananagutang mangalaga sa inyo. Ano ang masama na lagi nila itong ipaalaala sa mga kaanib nila? Di ba't bahagi yon ng pangangalaga na ginagawa nila? Pananagutan nilang gawin iyon dahil kapag hindi nila ginawa yon, hindi sila nagpaalaala, nanahimik sila, ay may nakasulat po sa kaparehong berso sa huling bahagi. Ano po nakalagay doon? At mananagot sila sa Diyos ukol dito.
Makulitan kayo at makulitan, sige po, buhay nyo po yan. Sabi naman ng iba, eh, eh bakit sa relihiyon namin, eh wala namang ganyan. Naku po, giliw, baka hindi bantay sa bayan ng Diyos ang leader po ninyo. Baka hindi bayan ng Diyos, yun ang masakit. Baka hindi po bayan ng Diyos ang kinaaaniban ninyo. Mag-isip po kayo, kaya pala. Eh itong kapatiran, pag tinanong ninyo ay sigurado sila eh, na sila ay nasa tunay. Walang pagdududa. Kaya wala silang isyu sa pagsunod at pagpapasakop sa leader nila kay Ka Eduardo Manalo at sa mga katuwang niya sa iglesia. Kagaya nitong si Kong J Vlog, shout out daw po sa lahat ng mga iskan sa buong mundo mula sa kanya dyan sa lokal ng Binmaley, distrito ng Lingayen, Pangasinan. Si Romeo Robles, shout out po sa mga kapatid sa lokal ng Iloilo City, Iloilo South. Maging si Benny Liwanag, shout out natin, at maging ang biyanan niya na si Kaligaya de la Cruz na nagseselos raw, naku po, naloko na. Dahil lagi na lang daw ang mga apo niya ang binabanggit pag nagpapa-shout out siya. Abay, si Kaligaya daw ay isang pioneer na diakonesa dyan sa lokal ng Navotas. Congratulations po sa inyo. Maraming salamat din po sa inyong panunood at pagtityagang mag-abang ng aking content. Shout out din kay Ernie Opalia sa lokal ng Pasong Intsik, distrito ng San Jose City, Nueva Ecija. Ganon din, shout out kay Maisel Sena sa lokal naman ng Canelar, Zamboanga. Kumusta po kayo dyan? Si Rodel Rosario at ang mga kapatid sa lokal ng Goliman, distrito ng San Carlos City, Pangasinan. Maligayang panunood po sa inyo dyan. Si Carmelino Giao dyan sa lokal ng Toronto na bumabati din sa lahat ng mga kapatid. Salamat po sa inyo. Shout out din kay John Acuben mula naman sa lokal ng Pugo, distrito ng La Union. Shout out din po kay Melanie Nicholson dyan sa lokal ng San Antonio, Texas at sa kanyang mister na si Timothy Nicholson at sa kanilang destinado si Brother Daven. Happy viewing po sa inyong lahat dyan. Ganon din kay Eduardo Ginoo. Shout out daw natin ang mga kapatid at mga M T sa lokal ng Palanan, distrito ng Makati na nagdaraos ng ika-apat na po at tatlong taong anibersaryo. Happy anniversary po sa lahat ng kapatiran dyan. Congratulations po sa inyo at sa I N C. Shout out din kay Jimmy Macaspac sa lokal ng Graceville at sa kanilang destinado na si Ka Ian Mendoza. Kumusta po kayo dyan?
Ganun din kay Rebecca Maglasang, shout out natin maging ang lahat ng mga kapatid around the world, especially sa lokal ng North Point Distrito ng Hong Kong. Ingat po kayo dyan. Pa-shout out naman sa lokal ng Pembo, Metro Manila East, mula naman kay Jonida Pontejosia. Ganun din kay Rolando Sabado na nanunood dyan sa Ontario, Canada. Kay Rotela Solero, shout out din maging sa lokal ng Kawal, CAMANAVA. Salamat po sa inyo. Pinababati naman ni Noel Pauline Senior ang kanilang destinado na si kapatid na Darrickson Baisa at ang kanyang may bahay na mula po sa lokal ng Pinya, distrito po ng Quezon. Maligayang panunood po sa inyo. Happy viewing daw sa lahat ng kapatid sa buong mundo, sabi ni Marisa Don Diego. Shout out daw sa mga kapatid sa lokal ng Sapang, distrito ng Cavite, sa magigiting nilang destinado at mga katuwang na mga manggagawa, Brother Richard Subion, Sister Leah Subion and family, Brother Aaron San Jose, Brother Ronnie Rota, salamat po sa inyong lahat diyan. Si Pascualito Modina Senior dyan sa lokal ng Cabagan, distrito ng Cagayan South, Philippines, shout out po sa inyo. Ganun din kay Mayumi Tuason. Batiin daw natin ang lahat ng kapatid sa lokal ng Bayan Luma, distrito ng Cavite South. Ganun din si Elda Sayas ng lokal ng Imus, Cavite South. Kumusta po kayo dyan? Shout out din kay Feliciano Tolentino, dyan naman sa Ilocos Norte. Kumusta po kayo? Happy viewing po sa inyo. Batiin natin si Casey Katarig mula sa lokal ng Bukit Indah, distrito ng Malaysia. Ingat po kayo dyan. Shout out din siyempre kay Mark Anthony at sa lokal ng Butuan City, distrito ng Agusan del Norte. Maraming salamat po sa lahat ng mga taga-subaybay at tagapanood na nasa iba't ibang lugar sa Pilipinas at sa ibang bansa. Manatili po ang ating kapayapaan sa ating pamumuhay, sa ating buhay, at sana po ay magkaroon tayo palagi ng ligtas na kapaligiran. Salamat po.